Paggalugad sa mga hiwaga ng mga bituin, isang paglalakbay sa kalawakan. Maligayang pagdating sa isang paglalakbay sa kalawakan kung saan ating gagalugarin ang kamanghamanghang mundo ng mga bituin. Mula sa nagliliwanag na mga higanteng bughaw hanggang sa mga kumukupas na baga ng mga pulang duwende, bawat bituin ay nagkukwento ng paglikha at pagkawasak sa kalawakan. Sa malawak na kalawakang ito, ang mga nagniningning na bolang ito ay nakakalat na parang mga diamante sa itim na tela. Bawat isa ay may mga sikretong naghihintay na matuklasan. Samahan niyo kami habang papasukin natin ang puso ng mga nebula, masasaksihan ang pagsilang ng mga bituin, at maglalakbay sa pinakagilid ng mga supernova, kung saan ang mga higanteng celestial na ito ay sasalubungin ang kanilang dramatikong katapusan. Mula sa kanilang napakalaking laki hanggang sa kanilang mga siklo ng buhay at mga bagong tuklas, ating sisisirin ang mga hiwaga ng mga nagliliwanag na bolang ito. UY Scuti, ang naghahari na kampeon ng mga bituin. Ang ating paglalakbay ay magsisimula sa konstelasyon ng Scutum, kung saan natin matatagpuan ang napakalaking UY Scuti. Kung ilalagay natin ito sa gitna ng ating solar system, aabot ito hanggang sa lampas pa ng Jupiter. Ang UY Scuti ay isang hypergiant, kumikinang na parang liwanag ng daan-daang libong araw. Papalapit na sa kanyang katapusan, sasabog ito bilang isang kamanghamanghang supernova. V. Canis Majoris, isang bituin sa bingit ng pagsabog. Ang susunod nating pupuntahan ay ang konstelasyon na Canis Major, tahanan ng isa pang higanteng bituin, ang V. Canis Majoris. Ang pulang higanteng ito ay naglabas na ng malaking bahagi ng kanyang panlabas na mga layer, na bumubuo ng malawak at malabong belo na bumabalot sa bituin na parang isang cosmic cocoon. Ang mga gas na ito na puno ng mabibigat na elemento na ginawa sa core ng bituin ay kalaunan ay kakalat sa kalawakan at magiging sangkap para sa pagbuo ng mga bagong bituin. Naniniwala ang mga astronomo na ang VY Canis Majoris ay malapit ng sumabog bilang isang supernova, isang malaking pagsabog na sandaling magliliwanag ng higit pa sa buong galaksya. Kapag tuluyang sumabog ang V. Canis Majoris, ito ay magiging isang palabas na mananatili sa kosmos. Vo G64, isang higanteng bituin na napakalayo sa dagat ng mga tala. Ang ating paglalakbay ngayon ay patungo sa malayo, lampas sa Milky Way, papunta sa Large Magellanic Cloud, isang kalapit na galaxy. Dito, sa gitna ng maraming tala, matatagpuan ang OG64, isa pang kandidato sa pagiging pinakamalaking bituin na kilala.
Ang WOG 64 ay nababalot ng makapal na alikabok at gas, kaya mahirap itong makita ng direkta. Sa kabila ng hirap sa pagmamasid, nagawa pa rin ng mga astronomo na makabuo ng larawan ng higanteng bituin na ito. Ang laki nito ay maihahalintulad sa UY Scuti, maaring mas malaki pa nga. Ang WOG 64 ay napakaliwanag din, naglalabas ng enerhiya sa napakalaking dami. Tulad ng ibang hypergiant, ang buhay ng WOG 64 ay magtatapos sa isang pagsabog na tinatawag na supernova, ikakalat ang mga materyales nito sa buong Large Magellanic Cloud. Kabanata 4, 354 na Cephei, isang higanteng pumipintig sa konstelasyon ng Cepheus. Ang ating paglalakbay sa kalawakan ay magdadala sa atin ngayon sa konstelasyon ng Cepheus, kung saan matatagpuan natin ang V354 na Cephei, isang pulang higanteng bituin na pumipintig na parang may ritmo. Ang V354 na Cephei ay kabilang sa isang uri ng mga bituin na tinatawag na Cepheid variables, ipinangalan sa bituin na Delta Cephei. Ang mga bituin na ito ay nagpapakita ng malinaw na kaugnayan sa pagitan ng kanilang liwanag at ng kanilang panahon ng pagpintig. Kaya naman mahalaga sila sa pagsukat ng mga distansya sa kalawakan. Sa pamamagitan ng maingat na pagsukat sa mga pagbabago-bago na ito, maaaring matukoy ng mga astronomo ang kanilang tunay na liwanag at sa pamamagitan ng paghahambing nito sa kanilang maliwanag na liwanag, makalkula ang kanilang distansya. Bagamat hindi kasing laki ng UY Scuti o V Canis Majoris, ang V354 na Cephei ay isa pa ring higante sa mga bituin na may radius na daan-daang beses na mas malaki kaysa sa ating araw. Ang mga pagpintig nito ay nagsisilbing paalala na kahit ang pinakamalalaking bituin ay mga dinamikong nilalang na patuloy na nagbabago sa paglipas ng panahon. Kabanata 5. Betelgeuse, ang paparating na supernova. Ang ating paglalakbay sa kalawakan ay magdadala sa atin ngayon sa pamilyar na konstelasyon ng Orion kung saan kitang-kita ang mapulang bituin na Betelgeuse. Ang Betelgeuse ay isang pulang higanteng bituin na malapit na sa kanyang katapusan. Lumaki na ito ng napakalaki na may radius na halos 1,000 beses na mas malaki kaysa sa ating araw. Nitong mga nakaraang taon, napagmasdan ng mga astronomo ang isang malaking pagbawas sa liwanag ng Betelgeuse, na nagdulot ng haka-haka na ang bituin ay maaring malapit ng sumabog bilang isang supernova. Kapag ang Betelgeuse ay tuluyang sumabog, maglalabas ito ng napakalaking enerhiya na sandaling magpapakinang dito ng higit pa sa lahat ng ibang mga bituin sa ating galaksiya. Makikita ang pagsabog mula sa daigdig, kahit na sa araw, nalilikha ng isang kamangha-manghang palabas sa kalangitan na tatagal ng ilang linggo o buwan pa nga. Bagamat ang eksaktong oras ng pagsabog ng Betelgeuse bilang supernova ay hindi pa tiyak, ito ay isang malinaw na paalala ng pagiging panandalian kahit na ng pinakamalaking bituin.
Kabanata 6, Antares, ang puso ng alakdan. Ang susunod nating pupuntahan ay ang konstelasyon ng Scorpius, kung saan ang maliwanag na pulang higanteng bituin na Antares ang siyang marka ng puso ng alakdan. Ang Antares ay isang tunay na higanteng bituin sa kalangitan na may radius na halos 700 beses na mas malaki kaysa sa ating araw. Ang Antares ay isang binary star system, ibig sabihin, ito ay binubuo ng dalawang bituin na umiikot sa isang sentro. Ang pangunahing bituin, ang Antares A, ay ang pulang higanteng bituin na nagbibigay sa sistema ng kakaibang anyo nito. Ang kasama nitong bituin, ang Antares B, ay isang maliit at mainit na bughaw puting bituin. Sa kabila ng maliit na sukat nito, ang Antares B ay isang napakaliwanag pa ring bituin, kumikinang ng maliwanag kumpara sa mas malaki at malamig nitong kasama. Sa di kalayuang hinaharap, ang Antares A ay darating sa katapusan ng kanyang buhay at sasabog bilang isang kamangha-manghang supernova. Ikakalat ang kanyang pinagyaman na material na bituin sa buong kalawakan. Ang ating paglalakbay sa kalawakan ay magdadala sa atin ngayon sa konstelasyon ng Cepheus, kung saan matatagpuan natin ang Mu Cephei, isang pulang higanteng bituin na makikita ng ating mga mata. Kilala rin bilang bituin na garnet ni Herschel, ipinangalan ito kay William Herschel dahil sa matingkad na pulang kulay nito. Ang Mu Cephei ay isa sa pinakamalaking bituin na kilala, na may radius na mahigit 1,000 beses na mas malaki kaysa sa ating araw. Ang pulang higanteng ito ay papalapit na sa katapusan ng kanyang buhay at inaasahang sasabog bilang isang supernova. Ang ating paglalakbay ay magdadala sa atin sa konstelasyon ng Puppis, kung saan ang RS Puppis ay pumipintig na parang may ritmo sa kalangitan. Ang mga variable na Cepheida ay nagpapakita ng direktang kaugnayan sa pagitan ng kanilang liwanag at ng kanilang panahon ng pagpintig. Ginagawa nitong napakahalaga ang mga ito sa pagsukat ng mga distansya sa kalawakan. Ang RS Puppis ay nababalot ng nebula na lumilikha ng isang alingawngaw ng liwanag. Ang pag-aaral ng mga alingawngaw na ito ay nakakatulong upang masukat ng tumpak ang kanilang panahon ng pagpintig. Ito ay nagbigay daan sa mga astronomo na kalkulahin ng eksakto ang kanilang distansya. Ang ating paglalakbay sa kalawakan ay magdadala sa atin sa Cygnus, ang Swan, kung saan natin matatagpuan ang NML Cygni, isang napakalaki at napakaliwanag na asul na bituin. Ito ay mahigit 1,600 beses na mas malaki kaysa sa ating araw. Kapag ito ay sumabog bilang isang supernova sa isang maikling panahon, ito ay magiging mas maliwanag pa kaysa sa buong mga kalawakan.
Ang ating huling destinasyon ay patungo sa konstelasyon ng Sagittarius, ang Mamamana, kung saan matatagpuan natin ang KW Sagittarii, isang pulang hiperhiganteng bituin na sumusubok sa mga limitasyon ng laki at liwanag ng mga bituin. Ang KW Sagittarii ay isang tunay na higanteng makalangit na may tinatayang radius na mahigit 1,400 beses kaysa sa ating araw. Ang mga pulang hiperhigante ay kabilang sa mga pinakamalaki at pinakamaliwanag na bituin na kilala. Ang KW Sagittarii ay isang medyo malamig na bituin na may temperatura sa ibabaw na humigit kumulang 3,700 degrees Celsius. Sa kabila ng mababang temperatura nito, ito ay hindi kapani-paniwalang maliwanag na naglalabas ng enerhiya sa 1 milyong beses na mas mataas kaysa sa ating araw. Ang KW Sagittarii ay isang lubos na umunlad na bituin na naubos ng hydrogen fuel sa core nito. Ang kinabukasan ng KW Sagittarii ay hindi tiyak, ngunit malamang na magtatapos ang buhay nito sa isang kamanghamanghang pagsabog ng supernova na ikakalat ang pinayaman nitong stellar material sa buong nakapalibot na interstellar medium. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa kalawakan, naiwan tayo na may malalim na pagkamangha at pagtataka sa napakalawak na laki at kagandahan ng sansinukob. Mula sa pinakamaliit na red dwarf hanggang sa pinakamalaking hypergiant, ang mga bituin ay may iba't ibang kahanga-hangang laki, kulay at liwanag. Bawat isa ay may kani-kaniyang natatanging kwento. Ang pag-aaral ng mga bituin ay isang paglalakbay ng pagtuklas, isang paghahanap upang maunawaan ang mga pangunahing proseso na namamahala sa sansinukob. Sa pamamagitan ng lente ng astronomiya, nakakakuha tayo ng impormasyon tungkol sa pinagmulan ng mga elemento na bumubuo sa ating mundo, ang ebolusyon ng mga galaxy, at ang huling hantungan ng kalawakan. Habang patuloy na umuunlad ang ating teknolohiya at pag-unawa, ang pag-aaral ng mga bituin at mga fenomena ng bituin ay nananatiling isa sa mga pinakakapanapanabik at dynamic na larangan ng modernong astronomiya. Salamat sa pagsama sa amin sa cosmic journey na ito. Mag-subscribe para suportahan ang aming channel. Kapayapaan at pagmamahal sa lahat.